Ito pa mapapala mo sa fifty pesos mo ngayon. Meron ka ng tatlong naglalaki ang homemade siomai, kasama pang chow pan rice.
May
At dito nga lang yan sa siomai rice ni Boss Mara.
Hello po, bossing. Magandang gabi. Ano pong name natin, bossing?
Hello po. Ah, Mara po.
Ma.
May rice po, fifty pesos lang po siya.
Talaga, fifty pesos siomai na.
Opo. Tatlong big siomai na po at saka isa pong chow pan rice.
Grabe, lalaki ng siomai nyo.
Ah, dito po sa may Quirino Avenue, sa may Baclaran, tapat po na Uncle John's.
Uncle John's.
Opo.
Yan.
three po ng hapon hanggang ten or eleven. Ah, para po sa mga yung walang budget, mga ganon.
Ah, parang So, may kinikita pa ba kayo dyan?
Pasok lang sa ano nila. Meron pa naman po.
Sa volume na lang siguro, no?
<laughs> Opo.
Grabe, quality yung chow pan nyo rin dito, no? Ba yan, lalaki ng siomai.
Lagyan ko po ng spicy.
Sige po, mahilig ako sa maanghang eh. Pasuyo na lang po. Uh, magkano ulit to, bossing?
fifty pesos lang po.
Talagang fifty pesos. So yun, mga tikim, dito tayo sa may kaba ng Quirino. Ito yung papuntang Parañaque dito sa way na to. Sabay doon, Baclaran. Sabay dito na tayo banda sa may J. Corcuera Street. May Uncle John. Nakita natin ito si Bossing Mara, guys. Yan. Nag-offer siya ng chow pan, guys. Nag-offer siya ng chow pan rice na may tatlong malaki, tatlong malalaking siomai, guys. Yan. So, fifty pesos lang do. Tingin ko hindi na kayo lugi dito. Tingin ko wala na kayong iaangal dyan. Nalalaki din ng siomai niyan, guys. Yan. Napwesto nga pala sila dito mula three P M hanggang ten P M o hanggang maubos, guys. At araw-araw pwede nyo silang dayuhin. So, tapat lang sila din mismo ng Santa Rita, Parañaque, Baclaran, guys. So, tikman na natin to, guys. fifty pesos lang. Chow pan na yan, guys. Ito nga pala, toyo mansi pala to, guys. Yung nilalagay ko. Yan. Yung siomai, oh. Ang laki. Kahit fifty pesos lang. Homemade nga pala to, guys. Homemade nila. So, subukan na natin.
Ang tawag diyan, Joya Mansi. Yung jowa, yung joya mo, jowa mong may toyo na may kalamansi.
<laughs> Tapos ako.
Joya Mansi.
Grabe, guys. Ay, meaty, oh. Ang laki. Sabi, chow pan ba? May mais pa talaga. Yan. Grabe, guys. Ang laki ng siomai, oh. Hmm. Sulit na sulit na to sa fifty pesos, guys. Baka umangal ka pa. Tapos yung chow pan pa nila dito. Yan, good serving din, madami. Hmm. So, hanggang dito na lang muna. Enjoyin ko muna to, guys. So, kung gusto mong dumayo dito, guys, yung gandong food trip, dayin nyo na to yung siomai ni Boss Mara. fifty pesos lang. Chow pan na, sabay tatlong malalaking siomai. So, yun lang. Paalam. Salamat.